Yo, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa West Service Road ng Parañaque. Ito sa Window Shop. Papagawa natin si Chrissy. Kung manibela natin, nagugigil eh. Kaya para laging safe yung ride natin. Papagawa natin kay Idol. Si Idol Leslie. Ayan siya oh. Yan ang gagawa ng motor natin mamaya. Kaya ano, hintay-hintay lang tayo. Maraming nakapila eh. The best dito sa Window Shop. Ang dami na naka-line up oh. Ayan oh. Napakagwapo ng ating tropa.